Yan ang tunog ng bloat. Parang tambol, di ba? Yeah. Para alam niyo yung tunog ng bloat ito. Gagamutin natin. Lagay ko na lang sa link sa baba kung paano ang ginagawa pag may bloat. Okay? Yan. So second time natin maranas nito. Dati kay ganda. O, ulitin ko yung sound ah. Puro hangin. Diba? Para palatandaan ng bloat. Kabag. Kung sa tao, parang kabag. Ito, nagtimpla ako ng baking soda o sodium bicarbonate na may vegetable oil. Yan. Lalagay naman natin dun sa link sa baba kung paano. Pag ganito, hindi pwedeng pabayaan kasi pwede niya ikamatay. Tapos pagpapainom ko dito pa kaliwa, gamit yung feeding nozzle. Ito yung first aid natin na sana gumana. Okay. Mapapadumi siya kadalasan pag gumana yan. Okay, ayos ba? Yan. Maswerte at nakita natin agad. Alis nga kami dapat ni Ma'am eh. Kaso naging routine na namin na dalawin yung kambing sa kanilang goat house tuwing gabi. Talagang mahalaga yung chine-check mo sila. Kasi pag hindi mo nakita yung ganito, mga 30 minutes, patay. Yun. Yan. Kagandahan nito, nakatayo pa siya. Saka yung bibig niya, hindi pa bumubula. Mahirap kasi pag bumubula na yung bibig, tapos nakahiga na siya, na nahihirapan huminga, ibig sabihin nun, naiipit na yung lungs niya. Ngayon, pag ganito, pwede pa natin gamitan ng ganito, ng sodium bicarbonate o baking soda. Kasi, hindi mo pa kailangan tusukin. Kasi baka kaya pa niya. Sige, isa pa, isa pa. Yeah. Yan. Na mapadumi ka. Okay. Yun, naririnig natin ang konting nag-burp. Pero dapat tuloy-tuloy yun. Yun. Maganda yun, yung nag-burp ng ganun. At dapat, mapadumi siya. Makakatulong din yung hihilot-hilutin natin ng konti. Yan. Hihilot-hilutin natin yung tiyan niya. You know, para mailabas niya. Pa.
Yun. Yun, tuloy mo lang yung mga ganong pag-burp tsaka pag-utot para makalabas yung hangin. Sorry. Isip ko baka buntis si Bana eh.
Buntis nga yan. Laki ng boobs oh.
Sorry. Tingnan mo, pag ito, tinapik mo, ganon. Dito, hindi. Diba? Tingnan mo, ma'am. Lapit ka. Pakita natin pagkakaiba ng tunog. Dito. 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 Magkaiba, di ba? Pinapawisan tayo sa kaba. Yan. Eh, kung tutusukin mo siya, kunyari, ito yung sinabi sa amin sa seminar. Ito yung ano niya, ribs niya, yung dulong-dulo ng ribs, di ba? Tingnan mo, ma'am. Yung dulong-dulo ng ribs dito, bibilang ka ng apat na daliri. Yan, 1, 2, 3, 4. So, dito mo siya tutusukin. Ito yung ribs.
Oh.
Dito. Titingnan mo, wala naman tatamaan na ano, kasi puro hangin naman yan. Yun. Narinig nyo ba? Nag-burp.
Nadighay.
Nag-burp siya. <clears throat> Yan, sige, hilutin pa natin. Yan, sorry, sorry. Nakakatakbo ka pala eh. Maganda yan. Hindi umutot ka kahit mabaho. Okay lang. Ano? Oh. Na inaalala ko kasi kung buntis to, baka bigla mapaanak, kawawa naman. Diba?
Hmm.
Pero kasi ang importante, masave natin si Bana! Ano Bana? Katakawan. Yan. Oh, pakita ko na rin yung mga sintomas ha. Ganyan yung iyak. Okay. Oh, magalaw ba? Hindi. Yun, medyo umuusog. Pag hindi kinaya yan sa ganyan, tutusukin natin. Okay. Hindi pa naman siya naghahabol hinga. Pero huwag natin hintayin pumunta doon. Kung imamassage ko, tingnan natin ko didighay. Tutulak ko to. Yun. Narinig nyo ba yun? Ah.
Yun. Isa pa. Ganon, ganon. Hanggat maiiwasan yung tusok, iiwasan natin. Napaihi siya. Dapat siya mapadumi.
Yan, tatay.
Dinalaw pa ng anak. Mama goat. Bilisan mong gumaling. Nahirapan siya eh, no? Laki pa rin eh, oh. Hindi umuhupa. Hindi rin napapadumi. Pero hindi din naman siya nahihirapan. Konti pa, antayin pa natin ng konting minuto. Pero naka-ready na ako. Ready na ang ating, yan. May mas mahaba pa dito si Zoe and Zio. Pero ako ito ginagamit ko sa aking mga kambing. Native naman siya kaya okay na to. Sakto, may coke pala dito. Pasalubong ni Lola kay ma'am. <laughs> Ay ma'am. Yung iba nagpapainom nito. Pero hindi ko pa kasi na-try. At pinainom ko na naman siya ng baking soda. Kaya wala din. Kung itatry ko, hindi ko alam kung ano yung gumana. So kung mag-experiment ka, kung gumagana yung isang bagay, eh yun lang ang gamitin mo. Diba? So pinainom ko na siya ng baking soda. Kaya hindi ko na papainumin nito. Hindi umabot sa video. Dumumi siya, ang dami. Doon nahulog. Diba? Dapat pala sa'yo, nakakagat nga na langgam eh. Para napapadumi. <laughs> Kagat pa siya na langgam. Pero, dami langgam sa paa. Napadumi siya, okay na yun. Malaking bagay yun. Yung nakita nating napadumi siya. Ano ba? Ang dami kasi, hindi malaman ko alin dito yung iyo. Ayan oh. <laughs> Ang dami. Basta, alin dyan sa'yo. Na napadumi siya. Malaking bagay yun. Ibig sabihin, nawala na yung bara sa kanyang rumen. Meron na uling movement sa loob ng kanyang digestive system. So, hindi natin siya tinusok. Napadumi siya ng hindi tinutusok. Ang gamit lamang ay baking soda with vegetable oil. Ayan. Post ko na lang siguro sa description o dito sa video yan. Dito sa harap. Yung ano, kung paano yung timpla na gagawin. Yan, dahil napadumi na siya, medyo kampante na tayo ng konti. Hindi naman kampante na lubusan. Pero nag-iba-iba din naman yung tunog. Yan, medyo parang may laman-laman na sa loob at hindi na puro hangin. Pero meron pa rin. Pero yung alam mo yung pag inano mo, parang may resistance na siya, matigas. Hindi yung pag inano mo kanina, talagang para kang may nilubog ang balloon. Akala mo balloon eh, nung una. Yan, medyo umokay. Padumi siya. Tsaka nawala yung pagdaing niya. Yan, dumadaing ka pa. Yung kanina, gano'n siya, diba? Gano'n yung tunog niya. Ngayon, medyo okay na.
Tapos pag pinipisil kong ganun, dumidighay pa rin siya ng konti. Yun. Okay. Dumadaing na lang siya pag pinisil mo. Ngayon, balik muna ako sa bahay at hintayin natin ng mga 30 minutes to 1 hour. Tapos pagkalipas ng 30 minutes, umakyat ulit ako dito sa taas. Napapansin ko, ayan oh, napaihi na siya. Tapos siguro naman napadumi na uli siya. Pero ito, hindi to kanya eh. Pero tingnan na natin ha. Tapos tingnan niyo yung tiyan niya. O, di ba? Lumiit na. So hindi na kasing grabe nung kanina na akala mo may maliit na bola o may parang balon sa loob. So magandang senyales to. Hindi na natin siya kailangan tusukin. Yan. Tapos hinay-hinay sa pagkain bukas. At sa tingin ko naman kakain siya ng maayos bukas kasi bumalik na yung ano niya, yung kanyang digestive system bumalik na sa normal. Yan. Kadalasan daw kasi nababarahan yung rumen yan. Kaya nawawala yung paggalaw ng pagkain sa loob at nagiging sanhi ng bloat nila. Ayan. Yun. So, hindi natin nagamit yung ating karayom. Okay lang. Mas maganda nga yun kasi less yung stress na maidudulot sa ating kambing. Okay. So, meron pa ako isang video niyan. Dati kay Ganda, na kambing natin may lahi. Ngayon, ito native. Mukhang mas matibay-tibay yung native. Mas malakas ang loob pagdating sa bloat. Pero sa tingin ko naman, si kay Ganda talagang sobra yung kinain niya nung time na yun. At ito naman si ating si Bana ay okay naman. Hindi naman napasobra masyado yung kinain. At nabigla lang siya kasi nung mga nakaraang araw. Mahirap tayo sa kumpay. Tapos biglang nakahingi tayo ng maraming napier sa isa nating tiyuhin. Ayan, dito sa kabilang barangay. So, ayun, marami na uli silang pagkain. Dapat pagka ganon, konti-konti yung adjustment pagdating sa pagkain. Siguro, naparami lang ako ng lagay kanina. So, mag-ingat na tayo sa susunod. Yan. So, salamat po muli sa inyong pagtambay o pagnood dito sa aking video. At kung meron po kayong mga katanungan ay message lang kayo o comment lang kayo dito sa aking YouTube channel na TeacherFarmerAli. At meron po akong Facebook page na Kambingan ni Ali Boy. Nakaligtas na naman ang isa nating kambing. At yan, nagngunguya-nguya na uli siya na magandang sign ng kanyang digestive system. Okay? So, bukas update ko uli kayo. At subscribe po kayo sa aking channel ha. And salamat po sa tiwala at suporta. Ayan. Thank you po. Happy goat racing.